na inbag na rabi katakay amin aminapo at din no man sa mga kapwa ko Pangasinan masanto siya at sigay namin sa ating mga kababayan sa Central Luzon, Pampanga, Tarlac, Maya Papengi, Kekungan. Sa mga kapwa Mare Gabi, sa inyo, kapos at sa ating mga minamahal na Bisaya, Maayong gabi kaninyong tanan. At sa ating mga kapatid na Muslim, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Alam po ninyo, wala na ako masasabi rito na sabi na nung mga unang nagsalita. Si Atty. Vic nagsalita na, Atty. Jimmy nagsalita, at siyempre si Sen. Pato nagsalita. Na. Pero ako'y nakajakit ngayon. Ang jacket ko ay parang pulis sa ating mga kapulisan kasi membro po ako ng adapted uh, class ako ng Philippine National Police Academy Class of 1988. At marami sa kanila ang nagsasabi, hindi lahat ng mga pulis at napaka maraming mga pulis ang sumusuporta kay Tatay Digong. Yeah. Yan, kaya ako nag-uniforming ngayon para alam nila na maraming matitinong mga pulis kasi galit na ang taong bayan sa mga pulis. Huwag naman po sana. Nakita natin, isinabi at napag natin si Senator Bato kanina, pulis din yan si Senator Bato. Pulis din si uh, Senator Bungo kasi kami mga adopted. Adopted classmate ng Philippine National Police. Mga babae, napakinggan niyo na siguro yung aking mga vlog sa Facebook at saka sa TikTok. Pang-apat na gabi na ngayon, na halos hindi tayo nakakapagpahinga, hindi tayo halos natutulog. At yung nangyari ng March 11 na hindi namin malimutan ni Atty. Torreon, talagang masamang masama na yung loob namin noon. Alas dos pa lang ng hapon, gusto na nilang ikarga si Tatay Bigong sa aeroplano. Sabi nila, hindi raw sila magkipagtulungan sa ICC. May sulat pa sinungaling, sinungaling, ang malakan niya kay Bibi ng December 2023. At nakalagay doon na nila na hindi nila papayagan yung ICC na mag-imbestiga o kaya'y huliin si Tante Digong o sino mang Pilipino na dinimanda nila noong 2017 dahil daw 2019 hindi na nga tayo membro ng ICC. Lahat tayo naniwala sa ganun. Opisyal po yan na kanilang inilagay sa sulat. Pero pagkatapos noon, nabanggit na ni Senator Bato, na dahil daw sa pagiging membro tayo ng International Police, kaya daw sila nakipagtulungan doon sa Interpol. Sabi ni Atty. Panelo, sabi niya, bulahin mo ang lelang mo. Sabi ko, huwag yun na kaming bulahin. Lahil maliwanag na maliwanag na alam nyo na yung Interpol ahensya lamang po yan ng ICC. Ang ICC ang principal. Kung nakipagtulungan ka doon sa ahente, nakipagtulungan ka na rin sa principal. Because the act of the agent is also the act of the principal. Basic po yan sa aming mga abogado. The agent always follow the principal. Ito ngayon ang uh, sitwasyon natin para sa inyong kalaman. Masyadong maingay yung mga taga ng kabila kahit na 20% na lamang sila. Pero maingay sila dahil hawak nila ang media. Hawak Tama. nila ang kapangyarihan. Tama po. Kung inyo mapipapakinggan yung kanilang mga sinasabi sa mainstream media, ang sinisisi nila ay dahil daw 30,000 na Pilipino ang pinatay ng EJK ni Tatay Digong. Sino ngaling? Ah, 30,000 na Sino ngaling? Ang screen media sa Pinas napakasinungaling. At sa ka-inquirer. Yan ang mga at bulok. Ulit-ulit-ulit-ulit-ulit nila. Yan ang mga mga bulok. sa mga ating mga kababayan ang naniwala nga meron ng 30,000 pero kung titignan mo yung warrant of arrest na ginamit nila sa pag-aristo kay Tatay Dimong Ilan 43. yung pinatay daw labing siyam daw sa Davao 24 sa buong Pilipinas at binatanggit doon sa warrant <laughs> of arrest na hindi lamang Balik. mga namatay dahil sa iligang na droga pati mga magnanakaw. Nakalagay doon. Na Alleged persons who have been using drugs and thieves. Crimes against humanity ba yun? Maliwanag na balim-bali. Pinagtatawa lang tayo ngayon ng buong mundo. Pati Amerika pinagtatawa lang na tayo ngayon hindi nila nire-recognize yung ICC. Pinagtatawanan tayo ng Russia. Hindi nila nire-recognize ang ICC. Ng Indonesia, ng Pakistan, ng China, ng Israel. 60 nations all over the world don't recognize the International Criminal Court, but here in the Philippines, despite the fact that we are not members of the ICC, we have surrendered a Filipino, the greatest president ever, go in the hands of the foreigners. tinitignan ko ako anong nangyari, sinasunod ko lahat yung dokumento sa akin. Pero kaninang umaga, sabi ko, mamamatay na ako rito kung hindi ko ilalabas yung sama ng doon ko. Kaya po ako'y naiyak kaninang umaga. Umiyak ko ako kahit nasabihin pa ni Mayor Basti with all due respect at ni Atty. Vic Rodriguez na hindi ito panahon na tumulo ang luha natin. Si Tatay Digunga, iyakin din na katulad natin. Kung ang ipinaglalaban natin ay ang karapatan ng bayan at karapatan ng bawat mga Pilipino, hindi po ako nahihiya na lumuha. Lumuhan na po kayo, umiyak na po kayo, upang sa ganon, balik ang inyong lakas na labanan itong kasamaan na umiiral dito sa ating bayan. Yeah. Kung tama yung sinabi ni Senator Bato, huwag tayo gagawa ng anumang marahas na hakbar para bigyan tama, sila tama. ng pagkakataon na mag-declare ng Barcelona dahil iyan ay kasama sa kanilang plano tanggalin nila si Bibi Sara ipatalo lahat ang senator at candidates ng PDP laban Team Suka no. oh. at mag-declare sila ng Marcelo kaya ito, makikita nyo Sino ang mga mastermind? inaamin nila doon sa aming uh, hindi naman debate yon, appearance sa media sa head start ni Karen Davila at doon sa on point ni Pinky Web umapir ko doon ginanggit ko na kung paano yung ginawa nilang panyobra illegal na ginawa ng mga kapulisan alam na po ninyo yon. pero sumunod isang cabinet member senior cabinet member ang nagsalita alam ninyo po sa batas, meron tayong tinatawag na doctrine of qualified political agency. Ibig kong sabihin nun, kung ano ang sinasabi ng mga cabinet members, iyon ang sinasabi ng presidente ng Pilipinas. Kung anong salita ng isang cabinet member, iyon ang salita ng presidente ng Pilipinas hanggat hindi pinabago ng presidente ng Pilipinas. Anong inamin nitong cabinet member? Na talagang kumuha sila ng pribadong eroplano, ipinarata nila doon sa airport doon mismo sa area na pang presidente lamang sino ang nagbayad ng pribadong aeroplano na yun inamin nila kung magkano hindi natin alam pero hindi bababayan ng limang milyong piso tapos sa isang programa tinanong ulit ni Miss Pinky Web, kung sino, sino sa mga cabinet members ang nakakalam nito Kilala na nila si Nor, ama ito, hindi ba? Naalala ko tuloy yung munting kalaman ko sa Biblia kasi apat na taon naman ako naging sa Kristan noong no, ako yung ng high school. Alam ko naman po yung kwento ni Herodes at ni Judas at ni Poncio Pilato. Kilala nyo na kung sino ang Herodes at mga traidor na pinagkanulo nila isinulo nila kilala. upang parusahan ang isang digong Duterte sa dayuhan alam na natin yun papayag bago na na ito so mga kababayan ako po si Raul Lampino Ilocano po ako tulad ng mga ibang Ilocano naglingkod kay Tatay Digong kasi mas marami kaming mga Ilocano na membro ng gabinete ni Tatay Digong majority ng kanyang members of cabinet Ilocano, wala po sa amin kahit isang Ilocano ang tumatalikod kay Tatay Bigong. Kasi ang totoong Ilocano ay merong paninintigan may pagmamahal sa bayan at sa bawat mamamayang. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Maraming...